Ayan mga kadyang, good morning, have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, dito tayo sa highway. At uh, tinatawag tayo ng suki natin. Pick upin daw natin yung ano niya, kalakal niya. So may nakain pa kasi. Pick upin natin kalakal. Sa main road tayo. Mamaya na lang. Mamaya na, may kumakain pa. <clears throat> Dam. Ibigay mo dito sa akin kasi may kumakain dito. Yung ano mo. Tanggalin mo lang dyan. Yung kalakal mo. Kukunin natin. Papapapick up mo na. Ayan, kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Ayan, mga suki natin. Naglabasan na ng mga one point five. Kasi, ayan. Ayan, mga one point five. Plastic. Ayan. Ayan, mga suki natin dito. <laughs> Ayan. Ayan, bilangin natin. Sige. Bilangin natin. Mga kalakal. Ikaw na muna ang unahin ko. Ikaw na muna ang unahin ko kasi baka mapuno na naman ako dun. Ayan, mga <laughs> suki natin mga kadyang. Punta tayo kasi dun. Baka mapuno na naman tayo dun. Si nanay kasi. Kailangan natin, priority natin to. <laughs> Nanay. <laughs> Priority natin si nanay kasi palaging ano, kailangan puno na raw siya ang kalakal niya, puno na. Ah. Yan, mga dyan, yung panahon natin. Yan, mainit. Yan, may ulap din siya pero mainit, ah, mainit tayo ngayon. Okay lang naman mainit. Wag lang talagang ulan kasi maliligo na naman tayo <laughs> sa ulan. Eh, uh, kadyang. Ayan, tayo lang natin yung kalakal niya. Ayan. Let's go. Ayan, mga bote. Bote ng gin. Gin bilog. Ito, mga bakal mga kadyang. Electric pan. Electric pan. Ayan. Ayan, wala pa tayong alam mga kadyang. Tuwi na mano to. Ayo kanina meron tayo doon. Isuki natin ito. Ayan, ayan natin to. Busing, lagay mo lang dyan, busing. Ayan, yung mga bakal busing.
Magkano po ang bangga to?
Ha? Oo. Oh. Eh ngayon, ewan ko lang kung marami siya kalakal. Puro plastic pala yung nandito eh. Hindi ko alam kung ano pa mga nandun eh.
Ayan, mga plastic. Dami. Ito, may Wilkins tayo mga kadyang. Ayan, Wilkins. Ayan, papunta tayo dyan sa dulo dyan. Dulong dulo dyan. Ayan, marami tayo suki dyan. Pupuno na naman tayo dito. <laughs> Ayan mga kadyang. Ayan, timbangin muna natin ito. Yun, may grabe.
Grabe.
Nakakawa mo. Ano, ano.
Salbahe sa ano yan.
Nakakawa. Buti mo. Mga plastic.
Oo, pinagkasya ko nga lang yung one thousand mil.
Bote.
one thousand
Ay, ito sa plastic. Wala kang Wilkins? Wala. Sige.
Wala na, hindi na nag-ano.
Uh, ayan, mga plastic, mga kadyang. Suki natin. Ito tayo dyan sa dulo. Ayan, si Madam, nakaabang na, oh. Abangan na tayo. <laughs> Ayun, <laughs> abangan na tayo.
Kunin mo na lang yan.
Ay, ito, hindi na ako kaya. Pwede yan, di. Oo. Yung mga lata ito, pwede yung mga lata. <laughs> Suki, nagkakape. Suki natin. O, kape muna, kape. <laughs> Kape muna. Yan, daming Wilkins ni Madam. Oh. Naipon na, naipon. Oh, baha na, baha na. <laughs>
Lagi yan, kasi laging malinis dito. Kailangan.
Kaya nga.
Buti isang dalawang piraso.
Ah. Oo, oh, ang dami.
Dalawang piraso.
Hmm.
Lakas.
Sige lang. Dito mo lang muna, bilangin mo lang. Bilangin mo lang muna dito. Lagay mo lang muna. Okay. six, seven, eight. Wala na?
Wala na.
Walo, forty, forty. Ayan. Mga dyan. Oh, Wilkins. Dito meron pa tayong suki dyan. Tingnan natin kung makuha natin yung kalakal dyan. Yan. Daming bote.
twenty-five, thirty-five, forty-five, fifty, fifty-four.
Daming bote. Yan, Wilkins.
Oh. Ito hindi pwede yan.
Ito, parang, ay, ito, hindi, hindi, sana yan. Titimbangin na lang natin yan.
Oh, sige, wala pupunta.
Timbangin na. Hindi, lagay mo lang din, sama mo na dyan sa plastic mo. Dyan.
Ah.
Yan, sama mo na dyan. Ayan yung mga karton pa dyan. Ito, Wilkins, mga bote. Nabilang mo na yan.
Oo, fifty.
Ha?
Oo, fifty, sixty, seventy.
Papunta tayo dito sa mga suki natin. Marami tayong suki dyan. <laughs> Lalabas sa suki natin. Lalabas na yung kalakal ng suki natin. Kaya puntahan muna natin. Uy! Kanina ito! Hindi ito nakukuha! Kaya tapos eh. Ah, dyan lang, dyan lang. Hindi kasi ito nakukuha. Hindi nare-recycle. May mga ganyan may kulang. Kaya, punta tayo doon mga kadyang. Sa dulo. Ayan, mga kadyang. Daming plastic. May mga absolute. Absolute. Absolute.
Plastic. Ang natin. Ayan, suki natin. <laughs> Yung mga plastic.
Ano yung hinahanap?
Uh-huh. Ano yan? Ano? Plastic, plastic mo. Okay, sige, sige. May sako naman ako. May sako ako. Ayan. Uh, suki natin. Ayan, papunta tayo dyan sa dulo. Ayan, mainit na mga kadyang. Ayan. Bangin muna natin ito. Ayan, let's go. Ang daming lata ni Gigi. Yung mga bote. Dami, no? May pambili na ng biskwit. <laughs> Ayan. Timbangin natin mga kadyang. Daming lata. Ayan, sako-sako. Sako-sakong plastic. <laughs> Oh. Ayan. Mga kadyang. Ayan, akin na, akin na, akin na. Akin na. Ayan. Ayan, mga bote. Kailangan natin sa mga bote. Mga lata pa. Lata. Ayan. Ayan. Dami. Ang dami. Sari-saring kalakal. Ayan. <laughs> Pupunta tayo dyan. Meron pa tayo dyan sa dulo. Sana makakuha pa tayo. May Wilkins dito sa madam sa dulo eh. Baka makakuha pa tayo. Timbangin muna natin ito. Ayan mga kadyang. Punta tayo dun sa dulo. Meron pa tayong suki doon. Ayan. Samahan niyo ako. <laughs> Sa aking paggagala. Paggagala ng kalakal. Ayan. Tayo dyan, dyan, dyan sa dulo na yun. Sana nandyan si madam. Makakuha tayo ng kalakal doon. Ayan. Tayo mga kadyang, yan. Puno na tayo pero uh, level pa lang sa ano natin, sidecar. Pero nakakuha tayo maraming Wilkins eh. Kaya tayong Wilkins. Yan, may upuan tayo. Yan, may upuan. Yan. <laughs> Yan. Oh, ah, alis na tayo mga kadyang. Yan. Let's go. Doon tayo sa kabilang street. Baka makapuno tayo doon. Makadagdag pa sa ano natin, karga natin. Ayan, let's go. Kaya mga kadyang, papunta tayo dyan. May suki tayo dyan. Baka marami na siyang karton dyan, saka mga plastic, bote. Ayan, let's go. Tayo dun.
Ayan, mga kalakal ni Busing dito. Ayan na. Walang tao. Ayan, mainit na mga kadyang. Hintayin lang natin si Busing. At uh, nagbibenta pa ng ano niya, tindahan niya. Ayan. Ating panahon. Ayan. Uh, may ulap na papawarin. <laughs> Weather forecast na tayo. Ulap na papawarin. Pero banayad ang araw. <laughs> Ayan ang araw natin mga kadyang. Ayan, ah, bilog na bilog oh, sa araw-araw. Ayan. Sana tuloy-tuloy na yan mga kadyang. Ano mga kadyang? <laughs> Ah, uh, ayan, hintay lang natin suki natin. Ayan, suki. Ayan, dyan na. Oh, oh, dala-dala ng kalakal. Oh. Suki natin.
Noy, sabi na, nagigdi mo, Noy.
Oo.
Nagtugtog man.
Oo nga ni.
Sabi ko lang yun, oh.
<laughs> Bicol, Bicol nun. Pan, pan, pantumina, pantumina.
Sakto pa kay mo, Noy.
Bicol nun eh. Ay.
Tanggalin na lang yung ano.
Ah, uh, sige, piliin na sana. Ito mga plastic. Ayaw pa magbitaw. Bitaw ka na. Oh, ayaw oh. Oh, grabe. Ayaw talaga magbitaw. Bingwit na bingwit. Ayun.
Aralo mo na siya, Noy.
Oh, sige. Pipiliin ko na sana. Pipiliin. Piliin ba?
Nagkula na. May sakit ba?
Ang dami. Ang dami mga plus lata, bote, plastic.
Kabaklan ko sa'yo mo, yun, oh.
Oo.
Nakabaklan sa ro, Noy.
Ang daming dami mga ano rin.
Ayan, ayan, oh.
<laughs> Ayan, nanganak na.
Oh.
Ah, ayos, ah, nanganak na. <laughs>
Kabaklan kasi buti.
Sa bote lang yan, ah. Oh, ayan, ah, patuloy yan, ah. Maniwa maniwala kayo mga kadyang.
<laughs>
Oh, ayan, oh.
Sa buti lang, ano.
Sa, sa bote lang, nakabili na isang unit na motorcycle. <laughs> Oh, mga kadyang, yung mga nakuha natin. Marami tayong karton. Mga karton, ito mga bote. Oh, bote, ang dami. Ito, oh, puno na tayo mga kadyang. Ayan. Puno na tayo. Ayan. Ito, mga karton pa. Monoblock. Ayan, mga Wilkins tayo. Dami tayo nakuha Wilkins. Ayan. Mga kadyang, ayusin muna natin to. Kamadahin muna natin at makakauwi na tayo ng maaga. Ayan. <laughs> Bilis tayong makapuno. Ayan, let's go.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan. Puno na tayo. Ang dami nating uh, Wilkins Absolute. Yan. Marami tayong karton. Yan, extension na tayo mga kadyang. Marami tayong karton. Yan, marami tayong plastic, bote, bakal. Yan, sa loob. Sako-sakong bakal. Kuha natin kanina. Mga kadyang. Yan. Diyan tayo. Let's go. At may dadaanan pa tayo dun sa dulo dyan. May suki pa tayo dyan. Marami pang karton dyan. Yan. Para may dagdag natin dito sa taas. Yan, dagdag pa natin. Yan. Let's go, let's go. Ayan mga kadyang. Pauwi na tayo mga kadyang. Pauwi na. Painit na. <laughs> Okay na tong karga natin. Napuno na rin tayo. Yan, okay na tayo. Pauwi na tayo mga kadyang. Uwi na tayo. Ay, dito tayo sa highway mga kadyang. Sa highway na tayo. Tawid tayo doon sa kabila mga kadyang. Mainit na. Natawag natin yung repair shop mga kadyang. Kaya bibinta natin yung washing natin. Dalawa, saka isang dryer. Yahoo! Yahoo! <laughs> Naglalabas. Ah, nalabas. Ah, nalabas mga kadyang. Bibinta natin yung washing natin nakuha doon. Tapos dryer. Oh, asan ka na? Yahoo! Wala, walang nalabas. Oh. Walang tao ata. Wala tao. <laughs> Palis na tayo mga kadyang. Wala, wala nalabas. <laughs> Ayaw, ayaw yung washing. Sige. Wala. Hmm. Ayaw ng washing.
Ito tayo mga kadyang. Nandito na tayo sa ating destinasyon. Dito tayo sa ating bahay. Malapit na tayo. Ah, pasok tayo dyan. Paakya, paakya tayo dyan. Ayan si tropa oh. Um, magre-repair oh. Oh, nagre-repair ka ng payong dyan. Ito si tropa, nagre-repair ng payong. <laughs> Oh. Payong uh, sapatos repair. Oh. Meron kayo paparepair dyan, mga kadyang. Mga ito. Oh, tropa!
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Okay, oh.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Kung meron kayo i-repair yan, yan.
God bless.
Magaling mag-repair yun.
Bye-bye.
Any kind of payong, nire-repair niya. Sapatos. <laughs> Ayan. Ayan, let's go na mga kadyang. Let's go. Akyat na tayo doon sa taas.